Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. For those of you na gustong magpa-personal reading, Madam P, hanggang August 2025 na lang po ako mag-a-accept ng personal reading and then I will be focusing sa ibang business. So be sure naka-like, follow ka dyan sa aming Facebook page. And yeah, please do comment down below, guys, kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Konting shuffle pa, guys. Sana makuha ko energy mo. Pag hindi, ibigay mo sa ibang reading. May mga next readings pa naman tayo. Pwede magkapalit-palit ang roles, depende sa nangyayari sa'yo. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Bottom of the deck is let your friends help you. Okay. So, you do have your let go of control issues and then love yourself first. I feel like meron kayong kanya-kanyang buhay ngayon na person na kakonect mo. Like you are focusing with regards to your friends, people around you. And then, may mga bagay dito na pwedeng yung mga friends mo pinagdadaanan. Like, pwedeng may mga kailangan silang i-let go, ayusin, i-accept sa buhay nila. And then you are big part of it. Like, pwedeng ikaw yung, being a friend, nandiyan ka lang para sa mga taong ito. And then, the person that you're dealing with is, you do have your love yourself first. So, nagfo-focus siya ngayon sa kanyang self-love. Sarili niya, katawan niya, and pagpapaayos ng kung ano man yung mga hindi okay sa kanya ngayon. Yung iba, especially regarding sa health. So, pwedeng hindi okay ngayon ang health. And tinatry niyang maging mas better. So, yan yung focus ng person na kakonect mo. Ano yung emotions niyo sa isa't isa? One last shuffle. Okay.
You do have here the Six of Hearts, the Six of Spades. Okay, the Queen of Clover is here. So, ayun, naka-move on ka na dito sa person, especially nagkaroon ng ending sa inyo. Hindi mo masasabing nag-end sa inyo na wala kang ginawa kasi nakikita natin meron kang ginawa, nag-risk ka and you have given everything dito sa person na to, kaya lang nakita natin pwedeng hindi nag-end na maganda yun sa inyo and now you have already moved on. And with the Six of Hearts, I don't know, it feels like mas focus ka ngayon sa mga bagay na gusto mong ma-achieve pa. You're trying to balance yourself with regards to your time, with regards to your money, finances, tapos life, your overall life, tinatry mong i-balance yan and tinatry mong maging best version ng sarili mo, which is good dito. Sabi ko nga, ang focus ninyo is kanya-kanya ninyo sarili. So, sa side mo na mas nakikita natin na, yeah, schedule, yan, isa pa ito sa inaayos mo, inaasikaso mo. And maybe relationship with people around you. Okay, sa sign ng person mo, you do have the Three of Hearts, the King of Hearts, and the Two of Spades. Gusto niya ng reconciliation. Itong taong to. The King of Hearts, this person really do loves you, and with the Two of Spades, medyo indecisive lang siya eh. Hindi siya makapagdesisyon, especially with the Nine of Spades, Seven of Spades, and the Jack of Spades. So pwedeng may mga problema siya or nakakapagpa-stress sa kanya ngayon. And I feel like naging dahilan nito para i-let go or hayaan niya lang na lumayo ka or mawala ka sa buhay niya. It is because sa kanya, personally, hindi niya alam kung paano aayusin or aalisan yung sitwasyon niya ngayon. Na medyo mahirap. Kung ano man yung sinimulan niya, and there's a new beginning dito sa person na to. Gusto niyang i-cut off, pero nahirapan siyang i-cut off. So, this person is really missing you. Yung gusto niya makipag-reconcile. Yeah, this person is really broken-hearted. So, ano yung naghihintay in the near future para sa'yo, Virgo? In the near future for the sign of Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo, Spirit Guides, Angel Guides. What do we have here for the sign of Virgo?
King of Diamonds, Six of Diamonds, Four of Clover. Bottom of the deck is the Two of Spade. Ayan. In the near future for the sign of Virgo, you do have your Eight of Hearts. May nakakaramdam ako ng sakit-sakit sa kamay. I don't know if meron ka bang iniindang sakit sa kamay. Like maybe you have carpal tunnel syndrome. If you do have trigger finger, or maybe may ngawit yung kamay mo ngayon, masakit siya. Or arthritis ba tawag doon. I don't know. This could be a reading. Hindi ako sure dun <laughs> na mga sinabi ko sakit, kung may kinalaman ba yun sa kamay. But it has something to do with pain sa kamay. Mga joints, ganyan, or what. King of Diamonds, I can see money and Six of Diamonds. May mga taong tutulong sa'yo in order for you na maayos yung mga problema mo, especially financially. And unti-unti nga siya nagiging mas maayos. And with the Four of Clover, this is stability. This is money. This is success for you. Na parang unti-unti mo nang matatanggal or male-let go ngayon. Na pinaka-main energy mo na yun eh. Kung ano man yung mga issues na pinagdadaanan mo ngayon, especially financially. And dahil na nagfo-focus ka ngayon sa sarili mo, so medyo nagiging maayos kung ano man yung mga dapat ayusin mo sa sarili mo kasi nagiging mas maganda yung flow ng mga tao sa paligid mo, and at the same time yung schedule mo and yung priorities mo, alam mo kung saan ilalagay. And now, you are papunta ka na dun sa time, no, wherein magiging mas maganda na yung mga susunod na dadating sa buhay mo. And with the Eight of Hearts, Four of Diamonds, and the Six of Clover, this is your person. No, this is your person, no? Yung future niya, there's something here na mga maiiwan siya. And the Four of Diamonds, it could be mas magfo-focus yung person nito sa pag-iipon. And at the same time, yung mga ipon na ito na gagawin ng person na ito with the Six of Clover, nakikita natin na meron siya ditong plano eh. And it could be, I don't know, a lot of you is may kinalaman sa pagta-travel, yung iba may kinalaman sa pag-move out or paglipat ng place, pag-transfer. So, ito yung energy ng person nito. So, that's it for now, guys. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Huwag niyong kakalimutan na mag-comment yan sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Maraming salamat po. Ingat po kayo and bye-bye.